Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, bago nga po pala umuwi ay nag-isip na ako ng pwedeng iulam at pwedeng ipasalubong kay tatay.
Pero
Habang daan guys ay nakatulog ako, gawa na rin po sa pagod. Buti na lang itong asawa ko ay nakita itong nagtitinda nga po ng alimango kasi nung nakaraan pa ako nagtatanong sa kanya at nagsasabi na pag nadaan kami dito ay baka kako pwede naming itanong kung magkano nga itong isang kilo nito dahil nga po ito naman kako yung aming bibilhing ulam para pasalubong.
kasi
Kasi talaga guys na itong alimango or akala ko kasi ito yung kungo. So magkaiba pala to, alimangong bato daw ito kung tawagin at galing nga po pala daw ito doon sa Bataan. So kasi nung bata naman ako ay malapit kami sa dagat kaya kilala ko talaga yung kungo. Ay nung nakita ko ay bakit kako parang hindi nga kungo, iba nga. And then ito na nga po at nung papauwi kami ay may nadaanan pa kami na parang aksidente. So sabi ko nga buti na lang kako at safe yung mga taong nakasakay at wala namang nasaktan. Habang daan na nga po pala guys ay nag-iisip na ako dyan ng magandang ibo-voice over kasi nga po sa isip ko ay iinggitin ko talaga si inay dahil nga po palaging nanonood din sa mga videos ko.
ay kaso
Naman guys, pagdating namin din sa bahay ay nandito nga po pala si inay kaya ayun hindi ko nainggit at natuwa nga po pala siya doon sa dala kong ulam kasi naman paborito ng inay ang alimango.
ang sabi
Sabi ko nga po pala dyan kay Rixan ay gagataan namin yung alimango na iyon kaya naman po doon sa may akle pa lang ay bumili na po kami ng panggagata at nagpakudkod na rin po pala kami ng niyog at bumili na rin ako ng sitaw na pwedeng isahog doon sa aming nabiling alimango. Tapos po ay kumuha na rin nga po pala kami ng bunga ng kalabasa dito sa may tabing bahay dahil nga po may tanim na kalabasa si inay at may mga bunga na nga po pala.
limang
Limang pirasong alimango nga po pala yung nandoon sa plastic, hindi ko na kasi guys chinek yung binili kong alimango dahil nga po natuwa rin akong makipagtsikahan kay kuya, kaso nga lang po ayan ang nangyari. Yung dalawang alimangong babae po ay mukhang matagal na or kahapon pa napatay kaya naman po ay medyo may amoy na. Yung isa po talaga ay tinapon ko na kasi yung loob niya ay talaga pong labsak na. Baka kako pag pinilit ko pa na isama doon sa tatlong matitino ay baka naman guys ah, hindi maganda ang maging lasa. Tapos yung isa sabi ni inay ay pwede pa pero inihiwalay niya ng luto. Ang luluto, ang iluluto ko nga po pala ngayon ay itong ginataang gulay na sasahugan ko ng alimango. Lesson learned na rin ito sa akin guys na kailangan pag bibili talaga ako ay i-check ko yung nilalagay nila sa plastic para masigurado kasi naman nakampante rin ako. Ang ginawa ko nga po pala nito pagdating sa bahay ay inaayos ko na rin agad kaagad yung aking mga gagamitin para nga po sa pagluluto kasi gusto ko pag nagluluto ay nakahanda na agad ang aking mga rekado na o mga sangkap na gagamitin para nga po hindi ako nagkukumahog sa paghihiwa-hiwa ng mga ito.
to
Dinamihan ko nga po pala yung bawang at sibuyas at ayan na nga po nilunod ko na sa may mantika at minekos-mekos. Tapos inilagay ko na nga po pala agad itong alimango. Yung isa guys nahati ko, pero ang sabi ni tatay ay wag ko nang hatiin kaya yung dalawa po ay buo. Mas masarap daw kasi guys kapag buo yan, sabi ni tatay, para kapag inopen mo ay talagang makukuha mo lahat yung laman. Paborito kasi guys ni inay yan kaya kahit <laughs> nagsumablay ako sa pagbili, eh tuwan-tuwa pa rin siya. Ayan na nga po pala at nakalimutan ko pang maglagay ng luya. Kaya ang nangyari ay huli ko nang nailagay dyan ng luya na isang kutsa ko na itong alimango. Pero okay lang kasi nga po pampawala lang naman ng lansa iyong luya at konting anghang na rin po pala.
Isa na rin yan guys sa dahilan kung bakit gusto ko na nakahanda na lahat yung sangkap o rekado na aking gagamitin sa pagluluto. Kasi nga ako nga po ay makakalimutin mamaya. Kulang-kulang na naman sa rekado or dap- mga dapat ilagay itong aking niluluto. Eh buti na lang umakyat ako dun sa bahay ni inay at nakita ko nga po may luya. Sabi ko, eh bakit nga pala hindi ako naglagay ng luya? Natawa pa ako sa sarili ko nito. Kasi kapag talaga seafood yung aming niluluto ay ang gusto namin talaga na may luya. At para rin po may konting anghang, diba? Sinigurado ko nga rin po palang luto na itong alimango bago ako naglagay ng mga gulay. At inuuna ko na nga po palang ilagay dyan itong mga pampalasa.
Sa
Syempre, hindi mawawalang pampalasa natin dito. Ito nga ang magic sarap, o diba? Magic sarap.
sarap.
Nakalimutan ko palang sabihin sa inyo na yung aking ginamit na pampalambot na ang alimango ay yung gata na guys. Pero hindi siya yung kakanggata kasi sa huli nga po pala namin yun inilalagay. And then noong nasigurado ko nga po pala na itong ating alimango ay luto na, ay tsaka na ko nalaman din po inihulog yung sitaw. So inuna ko na po itong sitaw na gulay na pakuluan. And then yun nga po, pagkalagay ko ng sitaw ay nag-add na rin po pala ko dyan itong kakanggata. So yun yung unang gata natin na huli ko akong ilalagay kasi nga po yung ginamit kong kanina eh hindi yun yung pinakaunang gata.
Ta.
Pagkalagay ko nga po pala nung unang gata, eh, inilagay ko na din itong kalabasa. Sa tingin ko kasi guys ay mas madaling lumambot itong kalabasa na ito kaysa doon sa sitaw. Kaya naman ang sitaw ang inuna ko kaninang ihulog. Para hindi malamog yung ating sitaw ay inad ko na rin agad itong kalabasa at antalong. At dahil handa na yung ating ulam, halina't kumain na po tayo.
At
Just follow our page and subscribe to our YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa panonood at huwag po sana kayong manawang sumuporta sa aming Facebook page. Paalam!